Hey guys, panibagong vlog na naman. So ngayon ay tayo ay magpipicture. So yun na nga guys, mainit pa ngayon. So yun na nga guys, nandito na kami sa atin. Ito ang update ng sunset dito sa amin. Wait lang, papakita ko sa inyo. Kasi hindi makita kasi nandun siya. Okay, tara na guys, diba? Tara na. Tara na, guys.
Sino yan? Si Papa? Si Papa yan?
So yun na nga guys, sobrang gulo ng camera natin, ang pangit pa. So ito nga guys, may eroplano pa. Papakita ko sa inyo. Ano yung nalipad na eroplano. So dito lang kita yung eroplano guys, no? Ito ko na. Sobrang liwanag naman, uy. Yung liwanag or brightness, hindi siya makita ko ng liwanag. Di ang liwanag, paano makikita? So may teacher pa dito kasi nandun, diba? Mm. So ito na nga guys, medyo sabi ko ilang ko na.
Bakit ga? Wala! Masama ka? Masama tumawa?
So yan, normal na. And then, okay, so makikita nyo na. Ngayon lang ako nakapag-video. Tapos, tingnan nyo naman yung lakas ng hangin sa internet. Global guys, sobrang labo na. Yun, di ba? Hindi nyo makikita kasi mala. Against the light. So, ito na nga guys, di ba? Hindi nyo makita. So, so fifty fifty naman guys tayo dito. Guys, ito si mama na nagluluto.
Ay!
Tingnan niyo naman yun.
Ay, makakaapak din siya ng...
Naglalandi ng apoy.
Ikaw Gabriel, wala na talaga katigil-tigil!
Oh, siya din na makakaapak ng mga anong yon.
Pagalitan.
Yung mga...
Ito na si Althea Nicole. Oy, bawal pakita.
Mga anak ni ano?
Sorry guys. Nagbe-baseball sila. High blood na si mommy. Ngayon.
Pagiging nagtaob-taob dyan.
This is the This is the Ito ang apoy. This is the fire. Okay. Some filter. Three times.
Uy. Uy. Pa. Sino ganunan? Pamainit.
Ay, apoy eh!
So, yan.
Huwag na pakalman yan dyan.
So, yun nga guys, zero visibility. So, ito na nga guys, kaya pala naka-flashlight ako ay pinindot ko.
Kutika.
So, ito na nga yung mga ano, naglalandi ng apoy.
Apa, apa po.
Tapos, wala nang naliligo.
Nay.
So, yun guys, ang update ko lang sa inyo is gumala dito sa taas. Diba? So, ito na nga, so, super ano talaga ngayon. Super ganda naman. So, pag tinemelapse ko to, sobrang bilis. So, ano nga pala yung topic natin ngayon? Kasi ano, ang sunrise. So, ito yung sunrise. Buti lang naabutan ko pa. The love is gone away. Pero kaya ang ganda oh. Kuhanan ko sana ng picture. Yan na. Kita nyo ba? Ang ano kasi, hindi nyo makita ng ayos kasi. Wait lang guys ha, wait lang. So ito na nga guys, kita nyo, sunset. Di lang makita yung araw. So yan, inayos, inayos ko na. So, itour ko kayo sa bahay nila Angie. So, it, this is kanilang C R. You know, please. Diba? Maganda din. Ito yung kusina. Kita nyo yung sunset. Diyan, makikita nyo may tungko. Sobrang labo ng ano ko, camera. So, ito naman yung chamber ng sala nila. May kwarto, T V malaki. At saka, I mean, si Kuya. Tapos, ito yung drawer niya. First, ito, mga uniform. Tapos, ito. Kita nyo. Ito pa, oh, meron pa. So, damit niya to. Damit. Kaya nga may nakasulat eh. Shorts. Pagalitan tayo. May things. So, hindi ko napapakita yan dahil lang. So, ito na nga guys. Ang, ito yung kanilang T V. Kanilang T V mag na Magnavox. Malabo kasi yung cam ko. Hindi ko maayos. So, this is the plancha. Tapos kwarto. Tapos may kwarto. Tapos kabila na pang ito na all graduated. Yan na, yan na, yan na. Salamin. Tara na guys. Doon tayo sa kabilang bahay.
So, nandito pa pala tayo guys. So, tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Ligayang palanggana. Kaya nandito na agad tayo. Black magic. Magical, diba? Tapos nakalak tong kwarto. First floor. Kanila ang kusina. Boom, boom. Ito, may butas. Kaya pag naulan, lagi diyang tulo. No, si Gabo naglalandi ng tubig and then fuck, oh fuck, pak na pak lang, diba? Ang tsinelas ko makikita ko. Ito yung menu nila. So, ito yung panghuling kwarto. Ito yung mga ano dyan, diba? So, ito yung huling kwarto. Hindi ko na papakita yung drawer. Then yarn. And then, pangalawang kwarto is lock. Pangatlong kwarto, may kisame na yan, oh. Tingnan nyo. Maganda siya. Tingnan nyo, diba? Partner na siya. Pag sinarado. And then, pag sinarado natin yan, hmm, boom, panis. May isang drawer, may isang drawer. Ang tatak niya is mahogany. So, ito na nga, ate. At may, may kwarto dito na fuck, fuck, fuck. Magnavox pa. So, yun lang guys. Then, this is the supply and then drawer. Ay, tingnan nyo. Ito yung import ko sa amin. Dito na ako. Ko na lang. So, yun guys. This is calendar. So, ngayon is
Ate Mila, nasa kanila na.
twenty-five.
Bunso?
Hindi ko alam. Oh, bak hindi. Wala pa. Yan ay June twenty-five, twenty twenty-one. Yun guys. Bye-bye. Charlie, hindi pa nagtatapos. Ito na ang sinaing ni Mama. Then, ito na pala yung totoo talaga. Live, live, with flavor. Ito na yung Biggie. So, bye guys. Punta muna tayo kay Biggie.
Sabi baka naman mag-full ng cellphone ko. Live mo.
Ito lang. Shhh.